Kahit ano ang hilingin ko, wag na akong tumuloy dito sa hearing na ito ngayong May 7. After ng 30 April, Your Honor, may nagpunta sa akin sa bahay. Ito po ay inaayos ako. Allegedly, by the camp of a certain James Kumar and Liza Marcos through a common friend named Eric Santiago, alias Picoy. Ang pagkakaalam ko po dito, taga Napolcom po ito. At ang kapatid po nito, isang PDEA Drug Enforcement Officer. Nakuha po sa bahay ng CCTV yung kanyang ano kasi naka-video call po eh. At ako, ayon, di umano, itong si James Kumar, interesado sa akin at naging subject ng kanilang three-way conversation na ako wag nang magsalita. Ngayon, nagkaroon pa ng mga series of communication. Kahit ano ang hilingin ko, wag na akong tumuloy dito sa hearing na ito ngayong May 7.
Kung hindi ka tumuloy, papahuli rin kita.
Yes, Your Honor, alam ko naman po.
Paparesto kita kung hindi ka mag-attend dito.
Nagbiro pa nga ako, Your Honor. Ang gusto ko, loto. Walang problema. Yan ang inaantay. Yan ang inaantay ni Lam. Your Honor, kuha po yan. Yung conversation na yan.
Sandali, bagong revelation yan.
Yes, Your Honor. Nung atrenta na after ng hearing natin dito sa Senado, May 1, may nagpunta po sa akin. At yun nga, yung tumawag yung Eric Santiago, video call. Kaya nga, sabi ko, teka muna, hindi ako nag-ano dun sa video call. Yung nga ang sinasabi, yung certain Kumar, James Kumar, allegedly, yung Bombay, sabi nga Bombay. Sabi ko, ano kinalaman ng Bombay? Ba't ako kakausapin ng Bombay? Hindi ko po kilala itong James Kumar na to.
Kilala ko yan.
Ako po, hindi.
Kilala ko.
Opo.
Comsec, are you sure of your statements, ha?
Yes, Your Honor, kahit po patawag natin yung Eric Santiago ng pagkakaalam ko, taga Napolcom.
Comsec, you invite James Kumar and yung isa, Eric Santiago.
Opo. Tsaka yung isa pa raw kausap, allegedly, ito po allegedly Si Liza Marcos, ito po yung LAM.
Sandali, si puro ka allegedly. Sino ang nakausap mo talaga?
Kasi po, yung Eric Santiago po ang nagsasabi na interesado.
Paano mo nalaman? Sinabihan ka?
Opo, sinabihan ako na yung Kumar interesado sa akin.
True? Sandali, sandali. Personal kayo nag-usap o cellphone?
Yung po kanyang, yung nagpunta po sa akin, naka-video call po sila.
Sino yung nagpunta sa'yo?
Naka-video call. Si Romy Enriquez po.
Romy Enriquez. Kumlik, take note. Pumunta sa'yo. Naka-video call.
Yes, Your Honor. Pinadinig niya sa akin.
Sinong nagsalita doon sa video call?
Yung po si Eric Santiago.
Anong sabi ni Eric Santiago?
Ayun, interesado raw sa akin si James Kumar. Ang gusto pa nga, Your Honor, kausapin ako kung saan ko ano, gusto sa labas. Ang sabi ko naman, hindi, dito na lang sa bahay, dito kakausapin. Ngayon, bumalik sa kanya ng usap itong si Picoy o si Eric Santiago at sinabi, teka muna, baka raw purtadtad ng CCTV yung bahay nun. Mahirap.
So, covered, na-cover ng CCTV mo yung pagpasok ni yung nagdala ng cellphone, nakakausapin ka?
Yes, Your Honor. Nandun.
Andun sa CCTV?
Nakuha po, nandun kami sa dining eh. Sa dining po namin, meron po CCTV doon. Kaya capture po.
Palalim ng palalim ito yung investigasyon na ito. Ang dami ng tao na involved.
Yung nga po, no, yung ang pag, ano, no, na nagulat din ako dahil after lang nung April 30 na hearing, bakit may ganun? Sabi ko, kung ito,
So this happened after the hearing. First hearing natin.
after po May 1, bago po ako interviewin ng, ano ba radio station to? Bali, ang interview ko noon, 11:30. So dumating ito mga 10 past 10 o 10, 10:25 o 10:30. Ganun po eh.
So therefore, nakausap mo si James Kumar.
Hindi po, yun lang yung nagsasabi na ang ano no, ang interesado sa akin, yung James Kumar, at ito yung ako yung naging pag-uusap nila nung nag-usap sila na three-way.
Sino yung three-way?
Three-way.
Nag-usap ng three-way.
James Kumar, tapos yung isa pa eh, na yung parang Lisa na ano, yun po yung ano.
So anong pinarating sa'yo?
Yung nga po, wag nang magsalita. Para wag na siya magsalita. Kasi ang mangyayari dyan, papatayin yan. Kaya padre, sabi nga gano'n nitong nung kaibigan ko, hindi natin maano kung anong desisyon niya. Kasi yan, nagulat din. Nagulat. Nagulat siya doon sa nangyari. Lumabas yung ano niya, yung trabaho na yan eh. Yun yung ano, pero wala akong mapapangako sa iyo. Hindi. Hindi, sabi pa nga ganon, magiging director ka. Sabi pa nga sa kanyang ganon. Magiging director siguro sa gobyerno, Your Honor.
Director ng ano? Sino magiging director? Ikaw?
Yung kausap, yung nagpunta sa amin.
Yung kausap mo?
Kasi, sabi niya, ikaw naman, yung Romy Enriquez, Your Honor.
Sino yun? Sino? Romy Enriquez. Kasi,
Ngayon, ikaw naman ang handler dyan eh. Hindi, hindi. Sabi niya, hindi ako handler niyan. Yan, may sariling isip yan. Inaano nga niya, eto. Kaya niya, sabi pa nga niya, sinabihan ko yan, padre. Sinabihan ko yan to si Kuya Jonathan na wag nang ano kasi nag-uumpugan yung Duterte at saka Marcos, baka madamay siya. Sinabihan ko yan. Yan po yung word ni Romy Enriquez doon sa CCTV. Sinabihan ko yan. Ngayon, yung si Picoy o si Eric Santiago, napaka-insisting niya. Na hindi, sabi niya, ano natin yan, kaya tulungan natin yan. Tulungan natin yan. Kasi wala, eh, papatayin yan. Tingnan niyo, Your Honor, yung posisyon ko na, ako daw.
sinong papatayin? Ang nagsabi si
Yung Picoy, yung Eric Santiago, Your Honor, yung, ang alam ko, taga Napolcom yun eh.
Comsec, invite Eric Santiago, Napolcom. Bakit ka naman papatayin?
Ay, hindi ko po alam dahil po dito siguro. Kasi sa akin, ang sa akin lang po, trabaho lang eh.